Sarap ng kain ko dito. Mami, mami. Mahina ang sibo. Sarap. Kain na kayo dito. Para lang college. Arellano. Mura lang.
Ba't umalis ka, Ikang? Ala.
Tumakbo eh.
Oh, ano yan?
Anong ko kayo?
Sino yan?
Vlog. Bakit?
Vlog na naman to.
Yun o, dalagang Pilipina ang aking kasabay. Lumayas nang sinabi ko, libre ako. Ayaw mapalibre.
Lumayas daw, lalaki. Eh, paano? Maingay daw eh.
Ayaw malabo. Oo. Ganda nga na. Oh, yan oh, sinangag na ano, dilaw. Dito ka lang makakita ng sinangag na dilaw sa kalsadang ito. Shout out sa inyo. Shout out sa mga taga-serve sa akin.
Shout out. Hi!
Oh, hi, ito na. Humarap ka dito. Tingnan mo kagandahan mo. Oh, ayun oh, ayun. Tumingin siya din. Mga guys, tumingin din siya.
Magpa-viral ka pa niyan eh.
Oh. Nandito kami sa Arellano, harap sa kabila.
Pakita mo yung basura.
Oh. Yun ang kabang sa damakmak na basurang iwan ng bagyong ito yung nakaraan. Ayan oh. Hindi pa tinatapon kasi natatamad ang tagatapon. Oh, yan oh. Tingnan nyo. Kahit saan ang kalsada ako makakita ng ganyan, pumunta ko, may mga basura, ang dami. Yan lang nagkaharang dyan eh. Napakasaklap nang nangyari sa amin nung nakaraang bagyo. Di man gaanong malakas ang hangin, pero ang ulan naman ang inano.
Hangin mo.
Salubong si ano, salubong si dagat at saka ano, baha, ulan. Dahil din sa kagawa ng pader dyan na binangga ng barko nga. Shout out sa'yo, barko. Ikaw ay dapat sisihin dito. Dahil binasag mo ang pader ng ano, Malabon.
Hindi ka na makakain.
Oh. Dapat sa'yo parusa. Parusa. Ako, hanggang umaga. Hanggang umaga ko. Nagtingin ng tubig. Kababantay. Pinagod mo ako. Kinilimas. Lamas ng bahay. Get out sa'yo, kapitan ka na Marco. Dapat ikaw magpakatino na ngayon. Huwag mo sabihin na hindi sinasadya.
Ano yan eh.
Vlogger yan.
Vlogger yan.
Oh. Mga guys. Gusto mo.
Katwiran yan.
Ikaw ang sisihin sa bumaha dito sa Malabon. Hindi naman sana tataas eh. Tumaas ng tumaas dahil sa dagat. Oo. Binangga mo, pader ng dagat, ng Malabon.
Viral ka at
Shout out sa ngayon. Huwag mo nang ulitin.
Okay ka lang?
Huwag mo nang ulitin yun. Pinagod mo ako. Kapitan ng barko. Ikaw ang dapat sisihin. Hanggang tuhod. Hanggang tuhod ang loob ng bahay. Mataas na sa amin yung bahay. Bahay ng amo ko. Shout out sa mga taga-panood dito. Kahit di man ako sumikat, at least nakita nyo. Shout out sa mga gwapo. Shout out sa mga ganda. Mga dalagang Pilipina. Oh. Pasensya na. Kapitan ng barko. Yan ang sinasabi ko. Huwag mo sabihin sorry paano pa nangyari. Nakalipas na. Nagawa mo na. Lahat naman puro hindi sinasadya eh. Kung di mo ginalaw, ang barko mo, di mo pinatakbo, hindi mangyari. Sana matugunan ng gobyerno ang pader ng Malabon sa dagat para hindi na tumaas pa na ng tubig kada ulan. Simula na pumunta ko dito, kahit hindi ulan, baha pa rin. Dahil dyan sa ilog.
Ilog baha. Pulitis. Umiikot-ikot. Sarap talaga. Sarap talaga. Ang mami ni ate.
Sarap?
Masarap.
Sarap na.
Kumain na kayo dito. Trendingin nyo naman si ate. Oh. Dumugin nyo. Para kayo diwata.
Ang naku, di na.
Ayan ang magpapasahod sa inyo, mga tao. Huwag mo sabihin hindi. Kung wala ang mga tao, wala ka sasahurin. Shout out sa'yo. Ang tanda mo. Alangan magtanga ka na lang dito. Hindi. Sorry.
Wala, napalayo na nga namin dito yata.
Matulis ang bibig ko sa pagmali. Ang tama, nasa tama, hindi pwedeng maging mali. Ang mali ay mali. Gawin tama.
Hindi ka sa loob? Oo nga eh.
Oo, mga ka-guys. Kung ayaw magpa-vlog, pasensya na. Basta ako.
DSWD yan eh.
Dito sa vulcanizing, malapit.
Ano nang DSWD yan? Ano?
Sila Lacson, mga nakabox sila. Sa FB sila Lacson, yung mga nakabox na eh.
Yan, marami naman yan.
Oo.
Oo, umiikot yan.
Napakasarap talaga. Maraming salamat sa lahat ng mga panonood dito. Pakishare at pakisubscribe ang YouTube channel Mahirap na Vlogger.
Sa loob eh, no? School yan.
Thank you. God bless.